Sa simula, ang mga tao sa New York ay sekretong nakamonitor gamit ang isang super machine na kayang alamin ang bawat kilos ng mga tao. Ang makinang ito ay dinisenyo ng mayaman at matalinong si Harold Finch upang sugpuin ang terorismo at karahasan. Upang maisakatuparan ang pagtulong sa mga biktima ay nakipagpartner siya kay John Reese, isang dating C I A agent na may mahusay na kasanayan sa pakikipaglaban. Ang bawat misyon nila ay sikreto at hindi alam ng mga otoridad kaya maingat nilang isinasagawa ang bawat pagkilos. Matapos ang lahat ng stress na pinagdaanan nila, napagpasyahan ni Harold na tamang panahon na upang magpatingin sa doktor. Bagaman nakakaramdam siya ng pananakit sa likod at kailangang uminom ng mga gamot, ang tunay niyang pakay sa pagbisita ay upang nakawin at palitan ang pager ni Doctor Megan Tillman. Ibinigay ng super machine ang numero ni Megan, kaya kailangang alamin nina Harold at John kung ano ang nangyayari sa kanya. Sinimulan ni John ang pagmamanman sa doktora. Ayon sa record, sinabi ni Harold na isa itong magaling na doktora. Single, at workaholic. Isang gabi, napagdesisyonan ni Megan na lumabas, at may isang lalaking nagtangkang harasin siya. Sinubukan siyang sundan ng lalaki, ngunit agad itong pinigilan ni John. Sa loob naman ng bar, napansin ni John ang isang lalaking nagngangalang Andrew, ang parehong taong bumangga kay Megan noong araw na iyon. Bilang ganti, sinadya ni John na banggain din ito, at doon niya natuklasang may dala itong droga. Mula sa bartender, nalaman ni John na madalas pumunta si Megan sa bar tuwing gabi ng mag-isa. Malamang ay nagka-interest sa kanya si Andrew kakapunta niya doon. Kinabukasan, pinasok ni John ang apartment ni Andrew at kinuha ang mga file mula sa kanyang computer. Nang suriin nila ito ni Harold, natuklasan nilang isa palang mapagsamantalang lalaki si Andrew. Lagi siyang naghahanap ng pagkakataong gamitin o abusuhin ang mga babae. Mayroon din siyang criminal record mula pa noong kolehiyo, ngunit ang record na iyon ay opisyal ng nabura. Samantala, pinapanood ni Detective Carter ang footage mula sa grupo ni John noong pumasok sila sa headquarters upang nakawin ang mga case file. Napansin niya na isa sa mga magnanakaw ay sandaling nakipag-ugnayan kay Harold. May sinabi ang robber at makikita na nagpalitan sila ng ilang salita. Kinagabihan, pinanood ni John si Andrew habang lumalapit ito kay Megan sa bar. Nagkaroon sila ng kaunting biruan at landian bago umalis. Inimbitahan ni Andrew si Megan na pumunta sa bahay niya, pero tumanggi ang doktora. Habang papalayo si Andrew ay sinundan siya ni Megan. Gumamit siya ng kamera para i-zoom in at pagmasdan ng mas malapitan ang kilos ng lalaki. Tinawagan ni John si Harold para sabihin sa kanya na hindi si Andrew ang nagmamatsyag kay Megan kundi ang doktora ang nagmamatsyag sa banker. Pumunta si John kay Detective Fusco para tulungan siyang kunin ang lumang file ni Andrew. Nang suriin niya ito ay napagdugtong-dugtong niya ang mga pangyayari. Noong nasa kolehiyo, inakusahan si Andrew ng sexual assault sa isang dalaga, pero ibinasura ang mga kasong iyon dahil hindi ito napatunayan.
Hindi napatunayan dahil dalawang araw nang late ang dalaga nang i-report niya ang insidente. Pagkatapos ay nagpakamatay ang dalaga sa pamamagitan ng pag-inom ng labis na gamot. Napag-alaman na siya ay kapatid ni Doctor Megan Tillman. Gustong ipaghiganti ng doktora ang pang-aabuso na ginawa sa kapatid niya. Ibinigay sa kanila ng super machine ang numero ng doktora dahil balak nitong patayin si Andrew. Tungkol naman kay Harold, dinalaw siya ni Detective Carter na nagtanong kung ano ang binulong sa kanya ng robber. Nagsinungaling si Harold at nagwika na sinabihan siya ng robber na huwag siyang titigan. Samantala, ipinagpatuloy ni John ang kanyang investigasyon at natuklasan na bumili ang doktora ng sapat na kemikal para matunaw ang katawan ni Andrew matapos niya itong patayin. Naaawa si John kay Megan na ang gusto lamang ay ipaghiganti ang kapatid. Alam niyang masisira ang buhay ng doktora kapag nangyari ito. Upang makatulong, plano ni John na siya ang kikilos upang makulong o mabura na sa mundo si Andrew sa kung anong paraan upang hindi maisakatuparan ni Megan ang kanyang balak. Sa tulong ni Detective Fusco ay nanghiram si John ng droga sa drug cartel. Pinara niya ang kotse ni Andrew at pinatulog ito sa isang suntok. Gumawa siya ng paraan upang magmukhang naaksidente ang kotse ni Andrew na tinaniman niya ng droga. Dahil dito ay agad na naaresto ng pulis si Andrew. Gayunpaman, di nagtagal ay nakalaya ito. Naisip ni John na hindi ito dapat nangyayari, pero ipinaliwanag ni Detective Fusco na si Andrew ay mayaman at may apat na abogado na mas mahal pa ang suot na damit kaysa sa anim na buwan niyang sweldo. Nang gabing iyon, nagawang makapasok ng doktora sa apartment ni Andrew at tinaser siya. Pagkatapos ay nilagyan niya ito ng gamot at dinala sa kanyang van gamit ang isang wheelchair. Kasabay nito ay napilitang ikanta ng detective si John sa drug cartel kaya binihag siya ng mga ito upang maghiganti sa mga ginawa niya. Kahit nakagapos ang kamay ay nagawa pa rin ni John na makulata ang lahat ng sindikato. Kahit pakasabwat si Detective Fusco ay pinatawad ito ni John na sinabihang huwag na niyang uulitin ang pagpanig sa mga sindikato. Sa impormasyon na nanggaling kay Harold ay agad na pinuntahan ni John ang kinaroroonan ng doktora. Hiniling niya sa doktora na maupo muna kasama niya dahil alam niya kung sino ang daladala nito sa likod ng kanyang van. Nagawa ni John na kumbinsihin si Megan na huwag patayin si Andrew dahil kung gagawin niya iyon, ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang sarili ang mamamatay. Si Megan ay hindi isang mamamatay tao, kundi isang taong nagsasalba ng buhay at tumutulong sa kapwa. Dinala ni John si Andrew sa isang liblib na lugar at nagumpisa silang mag-usap ng masinsinan. Sa totoo lang, sinusubukan ni John na tukuyin kung dapat ba niyang payagan ang tulad ni Andrew na mabuhay dahil baka magbago pa ito. O kung dapat ba niya itong patayin dahil wala na itong pag-asang magbago. Pinag-iisipan ni John kung mayroon pa bang mabubuting tao sa mundong ito, o kung mayroon lang talagang tamang pagpili ng dapat gawin.
Hindi rin niya alam kung mas pagsisisihan niya na hayaang mabuhay si Andrew o patayin na lang ito para mabawasan ang salot sa mundo. Sa bandang huli, nakiusap si John kay Andrew na tulungan siyang makabuo ng tamang desisyon. Ilang araw ang lumipas, may bagong lumitaw na social security number na kailangan nilang pagtuunan ng pansin. Iyon ay ang numero ni Samuel Gates na isang judge sa Korte Suprema. Ayon sa mga bulong-bulungan, siya ay isang patas na hukom, mahigpit at walang kinikilingan. Ipinahayag niya ang matinding pakikidigma laban sa krimen, kaya't hindi na nakapagtataka na nakakatanggap ito ng maraming death threat. Sinundan siya ni John at napagtanto niyang may ilang lalaking palihim na bumubuntot sa judge. Isa sa kanila ang akmang aatake kaya naghanda si John. Ngunit bumunot lang pala ng cellphone ang lalaki at tinapon ito sa basurahan. Kinuha ni John ang cellphone at napag-alaman na ang anak ni Samuel Gates na si Samuel Gates Junior ang nasa panganib. Inabutan ni John ang pangingidnap sa anak ni Samuel Gates. Sinubukan ni John na pigilan ang mga kidnapper sa pamamagitan ng pakikipaglaban sa mga ito. Gayunpaman, nabaril siya ng isang kidnapper sa balikat kaya nawalan siya ng malay panandalian. Pagbangon niya ay nakalayo na ang mga kidnapper. Hindi nagtagal ay nakatanggap ang judge ng tawag sa cellphone mula sa mga kidnapper na nagsabing hawak nila ang kanyang anak. Inutusan nila siyang maghintay sa susunod nilang tawag at huwag magsasabi kaninuman tungkol dito. Lubos na nabahala ang judge dahil sa balitang ito, kaya nagdesisyon si John na lumapit sa kanya para subukang tumulong. Nagtataka man ang judge, nagsabi si John na nandoon siya para tumulong. Kinalma niya ang judge sa pagsasabing pananatilihing buhay ng mga kidnapper ang kanyang anak hangga't may silbi ito sa kanila. Dumiretso sila sa bahay ng judge. Ipinagtataka lang nito ay kung bakit nakalusot ang mga kidnapper sa kanyang alarm. Sinabi ni John sa judge na maghintay sa susunod na tawag ng mga kidnapper. Samantala, nagpunta si John sa bahay ng yaya ng anak ng judge. Nakausap niya si Harold na sinusubukan na i-hack ang telecom company upang matunton ang tawag na ginawa ng mga kidnapper sa judge, ngunit sa ngayon ay hindi pa ito magawa ni Harold. Nalaman ni John na patay na ang yaya. Ibig sabihin ay nakalusot ang mga kidnapper sa alarm dahil sa code na nakuha nila sa yaya. Tinulungan ni Harold si John na hanapin ang isa sa mga lalaking nakita niya kanina. Mabilis na kinulata ito ni John. Nang mawalan ng malay ang lalaki, inalis ni John ang damit nito at napagtantong mayroon itong tato na nangangahulugang miyembro ito ng isang gang na tinatawag na S P nine. Ang sindikatong ito ay mula pa sa silangang Europa ngunit sa kung anong dahilan ay narito sila upang magbukas ng branch sa New York. Nang gabing iyon ay tumawag ang mga kidnapper sa judge, ngunit hindi pera ang gusto nila. Gusto nilang ipaabswelto ng judge ang kaso ng isang babaeng nagngangalang Angela.
Kung palalayain ang babae, ibabalik nila ang anak ng judge. Nang ibaba ng kidnapper ang telepono, inihayag ng judge na simple lang ang kaso ni Angela na hit and run. Samantala, nalaman ni Harold na pinalawak ng S P nine Gang ang kanilang operasyon at nagkaroon na sila ng presensya sa halos labing walong bansa. Kinabukasan, kailangang magbigay ng pasya si Samuel sa paglilitis kay Angela at napilitan siyang paboran ang binibini. Gayunpaman, nagpatumpik-tumpik siya hanggat maaari bago magbigay ng desisyon. Tumawag ang boss ng gang para sabihan siyang tigilan na ang pakikipaglaro. Ngunit ipinahayag ni Samuel na kailangan niyang gawin ito sa tamang paraan. Samantala, kinwestiyon ni John ang lalaking bihag niya at nakuha ang lokasyon ng lugar kung saan ito kumukuha ng bayad. Binisita niya ang lugar at nakaengkwentro niya ang isang lalaking bantay. Nang mapatahimik niya ang lalaki ay natagpuan niya ang kalahating milyong dolyar. Pinakinggan ni Harold ang pag-uusap ni Angela at ng pinuno ng sindikato sa cellphone. Pinagtagpi-tagpi niya ang mga impormasyon at napag-alamang nagtatrabaho si Angela sa isang bangko na gumagawa ng isang uri ng software na nakakadetect ng money laundering. Ngunit kaya niya itong i-off sa isang click lang sa kanyang computer. Malaki ang posibilidad na nakikipagtulungan siya sa pinuno ng sindikato upang tulungan itong maitago ang malaking halaga ng pera. Gumagamit ang sindikato ng online payment methods para bayaran ang kanilang mga gastusin kasama na ang human assets gaya ng mga abogado. Kinabukasan, nagpanggap si Harold na nagtatrabaho sa bangko at ninakaw ang ilang impormasyon mula sa mga server. Habang nagpapatuloy ang paglilitis, sinubukan ni John na hanapin ang anak ng judge ngunit wala ang bata sa lugar na inakala niyang kinaroroonan nito. Dahil walang balita ang judge tungkol sa anak niyang kinidnap, napilitan itong ideklarang not guilty si Angela sa lahat ng kaso. Dahil naabswelto na si Angela sa kaso, tinawagan ng boss ng sindikato ang judge para sunduin ang kanyang anak. Alam ni John na papatayin ng sindikato si Samuel kaya binihag niya si Angela. Nang dumating ang judge sa lokasyon, sinabihan siya ng mga sindikato na magpaalam na sa kanyang anak. Ngunit dumating si John bihag si Angela at binanggit ang impormasyong alam niya. Binanggit ni John ang modus ng mga sindikato at kung paano sila nakakapagnakaw ng malaking halaga sa tulong ni Angela. Naniniwala ang boss na nabisto na ang lahat ng kanilang operasyon kaya inutusan niya ang kanyang mga tauhan na patayin silang lahat. Ang interaksyong iyon ay nagresulta sa isang shootout kung saan napatumba ni John ang boss at mga tauhan nito. Sinigurado ng judge na ligtas ang kanyang anak sa kapahamakan. Nag-abot si Harold ng ilang ebidensya sa isang abogado upang tuluyan ng makulong ang tiwaling si Angela sa bilangguan. Samantala, natagpuan nina Detective Fosco at Carter ang mga sindikato at si Angela sa isang apartment na nakagapos. Nandoon ang malaking halaga ng pera na ninakaw nila bilang katibayan dahilan upang mabulok sila sa bilangguan.
Sa sumunod na misyon nina John at Harold, kailangang magpanggap si John na siya ang pumalit na bagong driver upang matulungan ang isang binibini na nagngangalang Zoe Morgan. Maingat ang binibini kaya tumawag siya sa kumpanya para tanungin kung talaga bang nagpadala sila ng bagong driver. Gayunpaman, si Harold ang sumagot ng tawag at nagpanggap na operator ng car service kaya lusot si John. Iminaneho ni John si Zoe sa isang lugar kung saan nagbayad ito sa isang lalaki ng cash kapalit ang isang baril. Kasabay nito ay nasa bahay ni Zoe si Harold upang mag-imbestiga. Doon ay natagpuan niya ang isa pang baril kaya ipinagtataka nila kung bakit bumili si Zoe ng isa pang baril. Habang tumatakbo ang kotse ay nagpalit si Zoe ng damit na tila dadalo sa isang formal na okasyon. Napagtanto ni John na ang binili ni Zoe na baril ay di matutunton kung saan galing kaya posibleng may gagawin itong krimen. Nagdesisyon siya na sundan ang binibini at alamin ang pakay nito. Sa naturang event, nakipagkita si Zoe sa isang high-rank official at ibinigay dito ang baril. Ibinunyag ng kanilang pag-uusap na nawala ng isang police officer ang kanyang baril at nagawang mabawi ito ni Zoe sa mga gangster upang hindi matanggal sa pagkapulis ang opisyal. Matapos ang transaksyon ay inihatid na ni John si Zoe sa tinutuluyan nitong apartment. Naniniwala ang dalawa na fixer ang trabaho ni Zoe. Gumagawa siya ng pabor sa isang tao kapalit ng pera. Sa trabaho ni Zoe ay hindi maiaalis ang may magtangkang masama sa kanyang buhay. Samantala, natagpuan ng pulisya ang patay na katawan ng isang lalaki na dating pangunahing sospek sa isang lumang kaso ng isang babaeng namatay na nagngangalang Marlene Elias. Ito ang case file na ninakaw sa mga naunang episode. Nakipag-ugnayan si Detective Carter sa retired detective na humahawak noon sa kaso at nagbunyag ito ng ilang impormasyon. Si Marlene Elias ay waitress sa isang cocktail bar na pag-aari ng isang mafia boss. Nakipagrelasyon ang boss kay Marlene at gusto naman ni Marlene na hiwalayan ng boss ang kanyang asawa. Napagod ang boss sa kanya at nag-hire ng assassin upang patayin si Marlene. Ito ay ang lalaking biktima ng pananaksak na nandoon. Noon, binayaran ng boss ang kaso kaya nakalaya ang pumatay. Nagkaroon ng anak sina Marlene Elias at ang boss, na maaaring siyang nagutos na nakawin ang case file at pumatay sa pangunahing sospek sa kaso ng kanyang ina. Bumalik ang eksena kay Zoe na napasok sa isang gulo sa lalaking nagngangalang Mark Lawson, na tagapagmana sa isang malaking pharmaceutical company. Inutusan ng isang lalaking nagngangalang Samuel Douglas si Zoe na kuhanin ang isang recording tungkol sa ilegal na relasyon ni Mark sa isang babae. Nakipagkita si Zoe sa reporter na si Mister Talbot at ibinigay dito ang malaking halaga kapalit ng recording. Pagkatapos ay nakipagkita siya kay Douglas upang ibigay ang recording. Upang putulin ang anumang ebidensya, pinagtangkaan ni Douglas ang buhay ni Zoe kaya nakialam si John at iniligtas ang binibini sa kapahamakan.
Kinagabihan, pinuntahan nila ang bahay ng reporter ngunit hindi na nila ito inabutan ng buhay. Pagbalik ni John sa sasakyan ay wala na sa loob si Zoe. Samantala, kinailangan ni Harold na magpanggap bilang pangunahing shareholder ng pharmaceutical company upang makausap niya si Mark Lawson at makakuha ng impormasyon tungkol sa kumpanya, habang si John naman ay patuloy na hinahanap si Zoe. Lumipat ang eksena sa hideout ni Harold kasama si John. Doon ay pilit na iniintindi nila ang sinasabi ng babae sa recording. Napag-alaman nila na may mas malalim na dahilan kung bakit pinapatay ni Douglas ang sino mang magkaroon ng access sa recording. Ilang saglit pa ay sadyang pinagana ni Zoe ang G P S kaya natunton siya ni John sa isang restaurant. Doon ay ibinunyag ni Zoe na pinapatay ni Mark si Dana Miller, ang babaeng nasa recording hindi dahil karelasyon niya ito, kundi dahil sa malapit ng ibunyag ng babaeng empleyado ang isang malaking iskandalo tungkol sa isa sa mga gamot ng kumpanya. Hindi hahayaan ni Mark na mangyari iyon kaya pinatahimik niya ang babaeng empleyado ng kumpanya niya. Makalipas ang ilang oras, sa tulong ni Harold, palihim na pinasok nina John at Zoe ang pharmaceutical company. Gamit ang recovery software ay nakuha nila ang mga naburang files ng napatay na empleyadong si Dana Miller. Pinagsama-sama ni Harold ang impormasyon at nalaman niya na ang bagong gamot ng kumpanya ay may mortality rate na three percent na napakataas. Sinubukan ng kumpanya ang gamot sa ilang tao, ngunit patay na silang lahat ngayon. Malamang ay binayaran nila ang mga autoridad upang manatili itong lihim sa kanilang paningin para makuha nila ang approval para sa kanilang gamot. Sa kasamaang palad ay nahuli sina John at Zoe at iginapos. Malapit na silang patayin ni Mark ngunit sinabi ni Zoe na in-email niya ang isang kopya ng ulat sa isang taong pinagkakatiwalaan niya. Nataranta si Mark at nakipagnegosasyon kay Zoe. Pumayag si Zoe na dalhin siya sa lalaking may hawak ng kopya ng email kung mangangako siyang hindi siya papatayin. Bago sila umalis, sinabi ni Zoe kay John na hindi siya dapat nagtiwala sa kanya habang palihim niyang binigay ang isang paperclip sa kamay ni John. Nang itatarak na ni Douglas ang lethal injection ay biglang kumilos si John at tinarak ang injection sa kalaban. Pagkatapos ay hinanap niya si Zoe upang iligtas ito. Bago mapahamak si Zoe sa kamay ng masasamang loob ay dumating si John at mabilis na pinatahimik ang sakay ng kotse. Sa isang restaurant ay inamin ni Harold sa may-ari ng pharmaceutical company na nagbunyag na ang katiwalian ng kumpanya at mga krimen sa likod nito. Ang lahat ng impormasyon ay narinig sa publiko kaya iyon na ang pagbagsak ng kumpanya at pagkakakulong ng lahat ng sangkot dito. Bago maghiwalay, sinabihan ni John si Zoe na umiwas na siya sa gulo, ngunit sumagot ang binibini na hindi mangyayari iyon.